Ating sisindihan, huwag kang matakot. Hindi nila tayo sasaktan dahil sa saya ng gabi.
Sure ka, wala kang kaaway ngayon, ha?
Tayo ng kalabaw.
Malapit na, malapit na. Yun, galing, napakagaling. Napakagaling, napakagaling. Lasa lang, lasa lang, lasa lang. Magkakaroon ka na ng Imodium.
Anong taon isinulat ni Rizal ang Noli Me Tangere?
Ayan.
1980.
1980.
Birthday ni Toto yun.
Hindi, anong... Oh, di mo alam. Pantay ka lang po. Wala, wala. Pantay lang yung talino mo.
Yun, dahil bad trip tayo, punta tayong Duyong. Nandoon sila pareng Toto at saka sila, ano pangalan? Yun, punta tayong Duyong, nandoon sila pareng Toto, sila pareng Dante, sila pa ba? Basta sila pareng Dudut, tsaka sila pareng Moncha, ang team pa-massage nandoon. Helmet tayo para safe.
Yun, dito na tayo. Hindi ko alam kung saan to.
Sige, sige, try nyo.
Mawala ka na lang!
Sure ka, wala kang kaaway ngayon, ha?
Saktan dahil sa saya ng gabi. Ang bilog ng buwan, sama rin natin ang mga tikbalang. Manananggal at saka mangkukulam. Si Paring Pape ang siyang bahala sa ayusin na ang sisindihan. Huwag kang matakot, hindi nila tayo sasaktan dahil sa saya ng
Wait tayo.
Diba, yun ha. Wilson, wala kaming kinuha. Wala kaming kinuha. Sinole, sinole, wala kaming hawak. Nasa bulsa ko na iba.
Binigyan na ako ng dalawa. Binigyan na ako ng dalawa.
<laughs> Pare, ito paborito ko dyan eh. Pero awitan ko to bago, ano, pero yan, paborito ko.
Hindi, kuhanin mo!
Pinakamahal yan.
Bibiling ko pa yun eh.
Pinakamahal na yan. Hindi, hindi. Hindi, ito. May nabigyan na ako dati niyan. Ng, ano, ng ganyan. Ito, mo, oh. Mga ano yan, mga collection ni...
Wilson.
Ito, Steve Vai. Steve Vai, pambira si ano yun ah. Manny Pacquiao, Elvis ba?
Sakuragi yun ah.
<laughs> Sakuragi to ah. Sakuragi, yeah, Steve Vai.
Lobat ako, hindi ako makapag-content ako.
Oh, content-content tayo konti, mapapakinabangan natin. <laughs> Nung mga bata kami, nangungoleksyon kami ng mga NBA. NBA na gano'n, yung card. Dati, ano lang yun. Tapos biglang tumaas na tumaas. Ngayon, mas mahal yun. Ngayon, tapos ngayon, nangungoleksyon to si Boss Wilson, ng Idol Wilson natin, ng Sakuragi. Sakuragi, gitarista ba si Sakuragi? <laughs>
Wala siya sa Sakuragi.
Si Sakuragi, lakas to, lakas. <laughs> Oh, Ibanez.
Ano, papahinga ka muna.
Oh. Wala kang away, wala kang away ah. <laughs>
Ano?
Sarap nung ano.
Ay, 100,000 yata.
Napakaingay mo lang eh. Jason, buti tinahatid mo pa si MC. No? Ko, hindi ko naihatid yan eh. <laughs> Ayan na, Maestro Wilson, binigyan tayo ng...
Walang maestro.
Maestro yan, maestro.
Esther!
<laughs> Oh, may mga maliliit, makapal.
Master, regaluhan ng pandikit sa rep. Eh, wala naman.
Ayun nga lang, problema. Ang problema. Sino?
Hindi, hindi naman
Maganda raw boses mo, medyo panot lang. <laughs>
tinuturuan lang.
Ano na yan, MC?
Matagal pa mapapanood.
May sinasabi. Ano may sinasabi kaya ata kay Toto eh?
Huwag ka magsombrero, mapapanood ka.
Ito yun.
Ba't kailangan may bangs ka?
Biset nga yan. Ay, barangay, barangay. Ito po, ito po.
Hindi.
Ayun. Barangay. Ito po, barangay.
Ba't ba may kailangan may bangs ka kasi?
Ilan taon ka na? Ilan taon ka na?
Walang tanong na edad.
Ba't puti yun na yung hair mo?
40 years na doon. Walang tanong na edad.
Yung, ano mo, yung puti mo hair na.
Eh, ganun talaga pag tumatanda.
White, white. Ha? Kaya nga ilan taon ka na?
Yari ka na naman kay Jason. <laughs>
Ayaw niya akong kunin sa gig.
Oo nga, ayaw.
Kasi daw, pangit daw ako.
Di!
Walang nagsabi niyan.
Sabi niyo.
Puta na, ikaw pinapagkakita mo niya.
Si John Rel, si John Rel, si John Rel.
Dede daw gano'n, wala akong dede yan.
Ay, wala ka nun.
Bakit kailangan may bang?
<laughs> Oo, bakit pare Toto may bangs ka?
Ba't kailangan malaki dede pag may gig?
Puta na, di ba uso imo? May bang si Toto.
Manyakis ka pala, Toto.
Ano ba?
May client yun, gago.
Manyakis ka pala, Toto.
Hindi totoo.
Manyakit ka pala, puro pala.
Hindi totoo. Hindi lahat ng request ng client malaking dede.
Hindi ako napansin ko din yun, ha.
Oo nga, ayun nga.
Eh, malaki nga yung dede.
Oo nga, oo nga.
Ang pangit naman kumanta.
<laughs> Oo nga, oo nga, oo nga.
Ay, Master, babawi ako. Nasa trabaho ko, sinususulan ako ni Toto eh.
Kanya kasi bumabawi sa tik.
Kaya mo ngayon, nandito ako, imbis nagtatrabaho ko.
Bakit?
Pare, ako nga may hakot bukas eh.
Oo nga. Malit lang dede ko pero malaki cake ko.
Lagi kang kinukuha, ikaw lang nagsabi na, hindi ako pwede, may event ako. O, di ba?
Paano yung ano mo, yung budget mo, 1.5.
O, ito.
Putang ina, ikulong yun.
Hindi, ayaw ko talaga kunin ni Toto.
Amo nga.
Ayaw niya kunin si MC.
Oo. Kasi,
Kasi nga, marami siya kausap ngayon na bago.
oo, at saka malalaki.
Gusto niya may mga tattoo sa ganito eh.
Wag 1.5. Pangit.
<laughs>
Gusto niya, Master, may mga tattoo sa ganito.
2025 na, wala nang 1.5.
Oo, wala nang 1.5. Kaya ako, di na ako
Sa lahat po
Hindi,
nagbaband eh.
ng client na umahanap kahit congressman kayo ano, wala nang 1.5, kapal ng mukha nyo.
MC. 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 MC, ito kasi yun.
Nung nakaraan, ganun yung bigay eh.
Oo, di ba? Yung nakaraan, no?
Pag sexy, madalas doon.
Yung ex ni Toto, no?
Yung kalahati ng TF niya, binibigay niya ron sa bokalista.
Eh, yun talaga.
1.5.
Hindi, tunay yun. Tingnan mo, yang si pare Toto.
Nung nakaraan yung ex niya, no? Kumakanta, no?
Mangulat.
Hindi, tunay yun. Ganun si pare Toto eh.
Eh, kayo maingay eh.
Hindi, tapos i-vlog mo yan.
Siguro, kung magiging masahista ka, baka...
Ano oras?
Master, may bago daw sideline si...
Oo. Oh. Sobrang init daw. Sobrang init. Lasong.
Ayoko.
Master, may bago daw sideline si MC ngayon.
<laughs>
Diamond
Sige pare, oh, sige ko.
Basta ikaw lang sasakay ko ah.
O sige pare.
Tricycle, tricycle. Isa lang po.
Sa tricycle.
<laughs> Sa tricycle, sa tricycle.
Ako nakakainayang gastusin yung 50 puta bago.
Ano si Gwen? Dami, ano?
Master, good Samaritan.
Nag-iisa nga lang to eh.
Master.
Isang primer. Binigyan tayo ng pick, oh. Oh.
Hindi, ano, may trabaho pa kami bukas.
Sumabay na
Bukas pa naman yun.
Ah!
mamaya. Baka ba ayo.
Pupunta po kami sa Alfamart. Pababalater na po namin si John Ray. Ayan po yung nagsoli ng iPhone kanina. Scripted po yun sa mga nakapanood ng vlog niya.
Oh yun, real talk yun, mamatay mo.
Oh, real talk po yun. Scripted lang ah. Siya po nagsabi nun.
Totoo po, hindi, totoo po yung nagsorry talaga.
Yun. Tapos ninakaw niya po ulit. <laughs> Parang ganito si John Ray nang dumulas-dulas yung ano.
Yung puwet.
Yung puwet.
Origin ba?
Oo, hindi. Ano na lang. Primera na lang.
Primera. Ah, primera.
Ganun na lang din yan. Isang ano na lang.
Eh.
Ito mga to eh. Wala naman talaga ako. Oh.
Hindi na ano ah. Mukha siyang Brazilian.
Ano?
Puntahan niya sa Mount Zion. Nagkaparap na apartment. Sabi ko, dun mo ako itira kay Beejam sa tabi ni Kuya Beejam.
Uy, mo ta. Tara.
Ito po, kaya po ito nagmamas. May ano po yan. May tulo. Tulo laway. <laughs> Oh, sige, sige, sige.
Ah, oo.
<laughs> Pag ikaw yumaman, hindi ka magpapagawa ng...
Ganito magdala ka
Hindi ka nayayaman, tanga. <laughs> Oh, John Ray, mamatay ka na rin.
Nang may ano eh.
<laughs> Pag nanase. <laughs>
Bago mabait si John Ray.
Oo nga. Kamukha mo nga daw siya eh.
Putang ina, magkamukha din.
Kung
Pero maglalabas rin.
gusto niya yun.
Oo.
May bangs. Tanungin mo, bakit may bangs?
Gusto daw ng client, sexy.
Tanungin mo, MC.
Oo. Ba't mo naman kasi sinabihan ganun? Tama ka naman ah.
Sabi ko sa kanya, kaya mong ganon.
<laughs>
Tangin na 1.5, wag na.
Ah, oo.
Tanungin mo muna, bakit may bangs?
Bakit ka ba may bangs?
Ay, uuwi na pare!
<laughs>
Tangi. Yun, matanong.
Ah, Koreano!
Hindi, yun ang imo dati.
K-pop. Ah, imo. So what's the point of all of this?
What is this?
Hindi, wala.
Kaya tayo ating content bukas.
<laughs> Tsaka bakla.
Sisip-sip iaasip mo, no?
Mamatay ka na rin, mamatay ka na rin. Ay, hindi ba yun?
Hindi, yun yun.
<laughs> Ano payo mo bilang ikaw eh, ano, yung tagahugas sa inyo, ano payo mo kay paring Wilson? Bukas. Pare, siya maghugas bukas eh.
Tan.
Oh, ingat, ingat, ingat.
Ang payo ko eh, ang ipunin niya muna sa isang tabi kasi mahirap mag-urong nung lasing ka, nung nahihilo-hilo.
Kalat-kalat. Oh, kalat-kalat.
Pare, ako, payo ko sa'yo, lagay mo sa washing machine. <laughs> Pare.
Paikutan mo.
Isang mabilis lang yan sa washing machine.
Ah, bok.
Ay, binigyan tayo ng pick niyan. Ayan. Idol natin yan.
Alam, binigyan sa'yo, pare, di naman manginginom, binigyan ng...
Hindi, ito. Saka ano sa kanya?
Sinungaling ka, Bok, sabi ni Wilson.
Babae!
Ano?
Ah, minum ako dun, ah.
Hinahatid yun. Tapos ang
Pero,
Pare, real talk ako.
Masahista daw ang putang ina.
Sino naghiwalay? Sino naghiwalay?
sino naghiwalay?
Si Toto, tsaka mo sa ista.
Ah?
Ilang buwan ba sila inabot?
Wala pa. Eh,
Ah, walang buwan. Linggo lang, ha?
5 hours lang kaya nito itong bayaran.
<laughs>
Yeah.
Ay, nakat ko yun, pare. Ulitin mo. Ulitin mo, ulitin mo, ulitin.
Oh, masabi aura.
Di ko alam. Basta,
Pag
Sinasabi. Kaya niya?
Kaya niya nalaman bakla.
Ay, naka-record.
nag-69 sila.
Ha?
Putang ina mo.
Kayo?
Kayo?
69, oh.
tumama yung titi sa noo.
Hindi, yung...
<laughs> Jarisa, shout out.
Nakabi.
Shout out, shout out, yun.
Ako.
Ito putang ina mo.
<laughs>
Mamili ka sa dalawang ano. <laughs>
Balita doon. Wala nang
Eh, di yung acid yun nawala eh. Magaling pa sa akin yun, pare. Si gano'n, napaka malakas.
Lakas ng minor mo, master.
Hello.
Bigyan mo, gusto rin ni Jare lang, lopya. Bigyan mo nga, bigyan mo.
Favorite daw niya yan eh.
<laughs>
Nilaglag.
Bigay mo kay Jare, Jare. Bigay mo. Ano mo?
Oh, ayun na nga, oh. Oh. Meron na.
Ayoko, busog ako.
Ay, tama na mama.
Ay, <laughs> pito, may pito.
Hindi ako gusto ko nito.
Kuya Rai, Tito Rai. <laughs>
Ano ba iluluto? Sasalpak lang.
Yung pare, yung mga ganun.
Tito Rai nga eh.
Aray nga dito.
Ninong Ry pala. Pero,
Hindi, buwasan natin, pare.
ano ba, may mga anak ba o ano?
Sabi na, ikaw na pare.
Akala maglalagay
May maliligo bang bata?
si Toto. Oh, dami na.
Ay, si Master, demonyo.
Sarpumit ito.
Pare, vlog mo yan, pare.
<laughs> Tama, dito vlog.
Yeah.
Oy!
Ng RGB, ito 500.
O, teka na. O, bigyan mo, bigyan mo, bigyan mo.
Oh, bigyan mo ako.
Kaya alam pare, walang RDD, modern to.
Oh, look, guys.
O, kahit Imodium, bigay mo. Ano ba yun? <laughs> Imodium.
<laughs> Vlog lang yun.
Ah, titingnan na. Ito, mga basehan pag yung peke o ano eh.
Vlog mo lang yun. Pag-gagawin.
Usap ka sa akin.
Makiusap ka.
Jerusalem kumain.
Makiusap ka.
Eh.
Pengen sigarilyo, please. Oh.
Eh.
Yun.
Oh.
Dapat may video eh, no?
Pwede ba makain sigarilyo?
Please.
Please.
Yun.
Kiss, kiss, kiss.
Bigyan mo yung Imodium.
Kiss, kiss, o request, kiss.
Modyo mo. <laughs> Modyo.
Toto, kiss, o sa lips lang eh.
Sa lips lang, napakasela mo, di magseselo si ano.
Tama.
Yun.
Kasi pare, luluhod.
Asara. Kaya lulod ka, ha?
Luluhod mamaya yung paghihingi ng sigarilyo.
Ay, hindi na, pare.
Ah, lolod, lolod.
Eh, bahala ka na. Tapos.
Yeah! <laughs>
Napakasarap yata niya, napakasarap.
Oh, sorry.
Para yatang masarap yata dyan, Ray, yun ah.
Amoy lang, mabango, amoy mo lang.
Ano mabango yung pare?
Nako.
Mabango.
Ang, ano
Lasang pasindi na, no?
Ah.
sasabihin? Sorry master lang, sorry master.
Eh, kahit wala nang salita, basta't lumuhod lang.
Eh, gagawa.
Abot ako na ng sigarilyo.
Ay, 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 ay. Diretso lang. Uy, ano yung sabi mo kay Perla? Malakas.
Hindi malakas yung karisma niya.
Yun!
Hindi, sa BSO ako, sa
Tapos,
Eh, sa BSU, malakas
BSO.
sabi siya, hindi.
mamulutan?
Wala akong sinabing ganun.
Woo! Malakas mamulutan, sabi ni John Ray yun.
O, si Perla raw, malakas magmulutan.
Kapal talaga ng mukha ni Ren.
Ako may crush sa kanya, si Perla.
Ah, may crush pa sa'yo si Perla!
Gago, diyan tayo parang magkakagulo-gulo na.
Yeah, may crush.
Tangina eh. Wala sinabi mo, alam niya.
Ganda talaga ng lalaki nito. Si, pare, di ba sinabi mo nga may crush din sa'yo si, ano, si Ellie?
Really? Pre,
O, tingnan mo, tinanggi mo pa. Kayo lang magkamukha eh.
mayayari ako dyan.
Kay Ellie?
Puro hindi yung kay Lolo pare.
Saan ang biyak nun? Kay Perla?
Basta ka dyan. Mamaya, kakagat pa kami ni Bart.
Yung kay Ellie, saan ang biyak nun?
Basag na basag, lalandi dito si Yurisa. Kumapit sa akin si Yurisa, gano'n. Sabi ko, putang ina mo.
No.
Yo.
Yan! Sasagutin mo lang yung tatlong tanong.
Tatanungin kita ng apat na tanong.
Oh.
Kapag nasagot mo yung apat na tanong ko na to, bibigyan ng tatlong sigarilyo.
Okay.
Dapat.
O, sige, apat na tanong. Okay, unang tanong.
Ano yung tawag mo sa tae na yung parang bilog-bilog na yung maliliit na ganon?
TV.
Na makikita mo sa damuhan.
Ha?
John Ray.
Ano yun?
Hirap naman nun.
Oh, ano tawag mo sa tae na ganon? Yung makikita mo sa mga damuhan, yung bilog-bilog na kulay itim.
Oh.
Tibe.
Anong tibe?
Tibe.
Sagutin mo ng maayos.
Ano nga? Hindi ko alam.
Ano? Ano nga tawag mo doon? Yung mga bilog-bilog na parang pasas sa damuhan.
Una pa lang, mahirap.
Oh.
Hindi mo tanga naman eh.
Ah, anong tayo yun?
Tayo ng kambing.
Tayo kambing.
Ah, yun. Galing pare tayo ng kambing.
Oh, galing, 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 galing,
Alam na alam ano. O
Ano?
galing.
sige, oh, sige, one, oh, one.
Galing, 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 galing.
Ano yung tawag mo dun sa may mga yung mga tae na makikita mo sa mga bubong ng yero?
Oh, 1-0, 1-0. Ya, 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 ya.
Tayo ng ano yun, tayo ng
Tayo ng ibon.
Putang na napakagaling pare.
Galing, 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 galing.
Napakagaling tayo ng ibon.
Baka mamaya tayo mo na yung
Ay, isa na, dalawa na lang.
Oh, hindi, ito.
Dalawa
sasagutin ko. <laughs>
Oh, ito, oh, nakakadalawa ka na.
ah, ah.
Okay, ito pangatlo, pangatlo.
Ah. Napakagaling ng...
Ano yung tae na makikita mo sa mga nagkalat sa mga kalsada?
Ya, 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 ya.
Tayo ng kalabaw.
Tayo ng
At, ayun.
Malapit na, malapit na. Yun, galing, napakagaling.
Napakagaling, napakagaling. Putang ina, oh.
Napakagaling, napakagaling. Lasa lang, lasa lang, lasa lang.
Galing, galing, dali na.
Ito, sige.
Magkakaroon ka na ng Imodium.
Ang ano mo?
Anong taon isinulat ni Rizal ang Noli Me Tangere?
Ayan.
1980?
1980 ka. 1980?
Berde ni Toto yun.
Hindi, anong... Oh, di mo alam. Eh, pantay ka lang pala.
<laughs> You know, trash talk pala yun, trash.
Ala, pantay lang yung talino mo. Putang ina.
<laughs> Very good, very good.
Very good, yay!
Pantay ka lang pala, putang ina.
Kaso nga lang, puro pantay lang alam mo eh.
Dali, dali ka.
Dale, dale.
Ayo.
Si Popo, mabulaklak
Ay.
ang ano, sabihin mo?
Wala.
Ang salita. Si Eli, mabulaklak ang uso.
Gago.
Ito, si Jare, mabatay ang utak.
Oo.
Eh, didikit lang naman natin sa cut, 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 cut. Oo, malas ka, malas ka.
Sabi, ikaw yung malas sa buhay ko.
Ikaw ang malas, malas.
Diba?
Dati hindi mo nakasamang walang, may sasakyan si Pare Toto, may motor.
Oo.
Ngayon, nung nakilala ka, nawala
Diba,
Well, nawala.
lahat.
nagkaroon pa ako ng mga bilya. Di ba dati, nasira mo rin electric pan ko, galit na galit ako. Paano? Wala akong pambili, wala akong pampalit.
Oo, yun, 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 yun.
Eh, nung nawala na siya.
Eh ngayon, kahit po sa akin mo lahat electric pan sa bahay, eh, okay lang eh.
Oo.
Oo, hindi ba?
Gusto mo kahit nagbabay ka, lalagyan ka ng electric pa sa likod.
Di ba, nung mga panahon na yun, lagi tayong magkasama, sa amin ka pa natutulog. Ibig sabihin, ikaw nagdadala ng kamalasan sa akin.
Ayun. <laughs>
Di ba? Ikaw yung pinapasweldo mo sa akin na 700.
Magiging 1-4, magiging
Eh, gago ko eh.
Oo.
1-4.
Ah.
Oh.
Hindi, liliyahin yung tower block sa palengke.
<laughs>
<laughs> Ito na lang.
Talaga, sige pa.
Ang pala sa oran mo, isang AI ko lang yun.
Ganito na lang. Ganito na lang. Titriplihin ko yan. Hihiga ka lang.
Oh, yeah.
Hihiga ka lang. Kaso doon sa gilid ng SM, yung tao, <laughs> gagawin ka.
Gagawin kang hams, gano'n. Oh, kahit ko yan, kahit ko yan.
Wag.
Isang oras lang, pare. Isang oras lang.
Oh, ano?
Palitan kasi yung shift. Palitan isang oras lang.
Shifting. May shifting ka.
Titriplihin ko yung bayad sa inyo. Eh, ano mag-shota.
Boss na ako.
Iba talaga, are, oh.
Maaga akong pinatulog yan. Mara ano.
Hindi ba talaga itong dalawa na yun?
Parang baby ah.
Parang baby.
<laughs>
Parang baby. Lambing na. Nakailan kayo, pare? Nakailan kayo?
Ani.
<laughs> Magamaga ang uso ni Dudut, ah.
Nako pare, napakarami naming kwento sa'yo.
Oo, tayo na.
Iba.
Iba ka, Dudut, ah.
Si Master Toto ang MVP ngayon.
We wish you a Merry Christmas. Ayan, nagkasama-sama
Pare,
Sakit yung puwet, masakit
naman.
sakit sa pare.
yata yung puwet.
Tayo na, mukhang hindi kaya tama katawa, pare, ah. Pare.
Pare, na ginawa natin, nag-inuman lang tayo ah.
Oh. Kala ko ba magkumpare lang kayo?
Pare, huwag mo
Ba't malagkit yun?
sabihin hangover to.
<laughs> Hindi ang over yan.
Pare, puwet, masakit sa hangover.
Iba yung sakit ng hangover kaysa sa puwit eh. <laughs>
Ina pare.
Pero yung kay Toto, hindi ka naman ganyang umaray ah.
Ba't kay Toto na ilalakad mo pa?
Nasaan ka ba? Yan. Lumayo. Mas kumananot ng kapayapaan.
Teka muna kayo konti ah. Pag ano eh, pag-usapin lang natin parang dati ng mga 15 minutes.
Kaya pare, matulog.
Kung si Toto nakasama, sige.
Nag-drugs ka, ano? Nandito nga pala tayo sa bahay ni Kuya Will. <laughs>
Nag-drugs na naman.
Ayun.
Ano ba?
Ayun, parang
Nag-drugs ka na naman.
May bago ba doon?
Ah, nandito po kami sa bahay ni Kuya Will.
Hindi ka nakatulog, nag-drugs ka na naman.
Hindi ka na nakatulog, ha? Dinamay mo pa. Kuya Will, natutulog ka na? Paano mo hustisahan to? Ikaw, pumunta ka ron sa showroom. <laughs> Pare, paano mo sasabihin sa amin? Ikaw, pumunta ka ron sa showroom.
Bobolon ko daw si Johnny, mag-uurong.
Ha?
Si Johnny, mag-ubolon doon, mag-uurong.
Ano? Pare, pare.
Hintayin ka namin.
Ha? Kasi mag-urong.
Gusto ko yan, na ikukwento ni Toto na maganda.
Oo, pare, maganda.
Ay, pare.
Oh, panalo ako.
Maganda. Magician natin, may dala pang tour case. Ano ba talaga?
<laughs>
Huh. Tapos,
Yung gigil niya na na-debunk siya, eh dyan na niya binuhos lahat.
oo. Lahat ng kabobohan mo noong nakaraang araw. <laughs>
Ang ganda, ang ganda.
Lahat ng kabobohan mo ng tunay na ano,
Ala yun, pare, ala yun.
Di ba natin
Kakain tayo, wawasakin natin sulubay ngayon.
Kakainin. Pares, kakainin ko ng buong puso yun.
Basta kayo lahat.
ano magic ay. Hindi, ay.
Hindi.
Nilagay sa kaliwa yung attache case.
Alam mo na, nakuha ko.
Ayun, oo. Hindi namang sanay itong bumaba ng hagdanan eh. Tumatalo lang to sa... Neri!
Kotse, ano mo, pabigat ako.
Oh, ikaw mag-drive.
Huwag na, ano.
Oh, matampuin.
Para kasi.
Gusto sa aircon.
Ano bahala?
Kung sa Boss 108 mo dinala yan, alam mo kung saan yung masarap. Ayun, oh, libre ni Paren Dante yan. Dahil kagigising niya lang, yan, Paren Dante. Putang ina. Happy birthday!
Happy birthday.
Sino may birthday? Jerry!
Ay, sa overload. Hindi ba? Hindi ako nagkakain.
Overlord, Overlord.
Wala.
Yung nagsusuntukan daw sa kotse kanina, ngayon magkasama. Eeeeh!
Nalambing.
Lambeng.
Andyan yung hot sauce, pare.
Pangit ng daan sa highway.
Oo.
Lalo sila ng Santa Barbara.
Putay na ano. Hanggang may...
<laughs>
Yo, gago ka.
Agad si Jack.
Parang paksiw yata.
Paksi. <laughs>
Parang paksiw yata yung ano.
Yo.
Niluwagan yung ano, gag.
Bawi, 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 bawi.
Bala.
Paano mo nadali yung kakasabi lang niya?
Yung suka po, yung suka niyo po ginawa pong sabaw.
Eh, binigyan siya ng idea, eh. Parang paksiw na bango sa
Alam na kukuha ako ng suka, magaling din ang tarantado na to.
Eh, kidnap para, kidnap. Nakakita ko nga sa parang yung daan, hindi lang talaga ako pe.
Irinan.
Naglasang turmeric ang putang ina. Palagyan mo nga sa bigay mo kay Master to. Para masulit naman yung kanya. Hindi mawawala yung ano yun eh.
Oh, sige, sige, tira ako sabaw.
Lasang turmeric. Puro luya.
Masarapan ako doon sa sabaw nung ano.
Ngayon pare, lagyan mo.
Hindi ko gusto yung si John Ray kasi dinamay pa ako eh. Lugaw ang gusto eh. Oh, si pare Toto rin pala. Disappoint ako sa lugaw. Okay, binigyan ko na ano to sa round 3 natin, na disappoint tayo sa lugaw pero sa go
Ay, di umay.
Ah, di ba?
hindi umay na sa tamis.
Di yung sa ano, di ba sa Star Anise, yung nakakaasar eh, yung sobra yan.
Oo, sobrang anis.
<laughs> Star Anise.
Yan yung mga food review nyo. Bakit mo hinitit na hinitit yung kalamansi? Parang John Ray. Kaya pala umasim, no?
Nakadali kayo. Wow, sweat.
Good, good, good.
Tayo, yeah.
Pero real talk to, masarap, masarap to ah.
Kumakain pa ako, nilagay yung kalahati ng sabaw nito dyan.
Ba't nagagalit ka? Ngayon sa akin, hindi ko talaga gusto. Hindi ko talaga trip yung lugaw dito, pero yung ano, masarap.
Hindi rin man
Okay na, uwi na tayo, uwi na tayo. Oh, ano pare, uwi na ba tayo?
Kaya huli.
Uli.
May nakita na naman eh, akong beer house.
Video pala.
May nakita kang beer house.
Pare, kinukwento ni Jerry, dyan daw siya naubos.
Ay! Mga pare, una na ako. Bahay na ako mga pare. Tsaka John Ray, review mo ulit yung apat na tanong ni Parin Toto tungkol sa taya para sa susunod na exam natin, ma-perfect mo na. Na!